Ayan mga idol, uh, good morning po sa inyo lahat. So bali mga idol ay napapansin nyo na nandito tayo sa ibabaw ng tub katubigan mga idol. Bali maliliit na maliit na sapa mga idol. So napapansin nyo may mga uh, klase-klaseng gagamba mga idol, no? Ayan. So ang tanong, bakit uh, nagbabahay sila dito? Kasi mga idol ay uh, dito uh, marami sila mga pagkukunan na pagkain mga idol. Nandito yung mga lamok, uh, pupunta sila dito. Mga uh, tutubi, yan. Yan. Yan mga idol, uh, may imbornal dyan. So dito sila nakatira mga idol para marami silang pagkukunan ng mga pagkain. Ayan. Uh, mga klase-klase mga kulisap. Ayan. Uh, kasi nangangailangan din sila ng tubig mga idol. Kaya dito sila nagbabahay para madali sila makahunting ng pagkain nila. Ayan. Ayan mga idol. Ah. Ayan, may mga gagamba. Ayan. Uh, isang uri ito ng gagamba mga idol. Ayan. Na pahaba ang katawan. Ayan. Ayan. So ayan na uh, mga idol, uh, mayroon din tayo nakitang uh, klaseng gagamba dito mga idol. Ayan, pahaba ulit ang katawan. Ayan, so nandito siya sa uh, bugang mga idol, no? Nagbabahay. So ano bang purpose nito mga idol? Uh, dito po kasi ay madali sila makakuha rin ng pagkain mga idol. Dahil uh, nandito pupunta yung mga paraparo at sa mga at sa at saka mga tipaklong mga idol. Ayan, so mayroon tayong mga nakikita dito. Ayan, marami to mga idol, oh. Ayan. Ayan. Ayan mga idol, no. Ayan, marami to mga idol, oh. Dito, dito nila kahiligan na gumawa ng uh, bahay nila mga idol. Ayan. Kasi nga ay uh, napaka importante nila dito magbahay mga idol. Dahil nga nandito yung mga kailangan nilang uh, pwedeng kainin mga lods. Ayan.
Ayan. At nasa ibabaw din sila sa katubigan mga idol. Oh. Ayan. Sapa to na maliit mga idol. Ayan. Paborito nilang bahayan to mga idol. Ayan. Kasi nga marami insekto na uh, pumupunta dito. Nandito yung mga ano mga idol, mga iba't ibang klaseng kulisap. Yan. Yan. Kung napapansin niyo mga idol, karamihan ay pahaba ang katawan. So itong mga klaseng gagamba na ito mga idol ay dito talaga sila nakatira sa ibabaw ng katubigan. Ayan o. Dami mga lods. Ayan. Marami yan. Ayan o. May mga kulisap pa mga idol. Yan. Mga klase-klaseng kulisap mga idol ang uh, pumupunta dito. Ayan. Kasi ang mga kulisap mga idol ay siyempre kailangan din nila ng tubig. Umiinom din sila ng tubig mga idol. Ayan. Kailangan din nila yan. Yan. So papakita pa natin mga idol yung iba. Ayan. Yan. Yun mga idol oh. Ang dami mga idol. Ayan, ayan pa. Ayan. Ayan. Mga ano yan mga idol, mga pahaba na gagamba. Ayan. Ito pa oh. Ayan. Ayan, ito pa. So ang dami niyan mga idol, puro pahaba ang katawan ang mga nakatira dito. So dito talaga sila kahiligan na uh, gumawa ng bahay mga idol, kasi madali sila mga trap ng pagkain dito. Ayan pa oh. Ayan, may gagamba pa doon mga idol oh. Yung gagambang tunay talaga yun mga idol. So maliit pa. Yan. Ayan oh. Ang dami mga idol. Dami talaga. Tsaka ang lawak ng ano nila mga idol, ang lawak ng bahay nila oh, kung napapansin nyo. Ayan. Dami, dami. Oh. So ayan oh mga idol oh. Grabe, ang dami talaga mga idol. Yan, paborito talaga nila dito ang magbahay sa mga sapa mga idol. Ayan, dami oh. Ayan. Ito ang paboritong ano, titirhan ng mga gagambang pahaba. Ayan. Kasi marami silang makukuha talaga dito ng mga pwedeng matrap nila ng mga insekto. Ayan. So ayan lang uh, mga idol, no? Uh, kung nagustuhan nyo yung video na to, paki-like, share and subscribe mga idol. Maraming salamat.